May pagkain tayo dito, Mars. Bigay ni Nanay, birthday kasi ni Nanay, Mars. Yan, Mars. Happy birthday, Nanay. Salamat, Nay, sa ano pagkain. Birthday ni Nanay ngayon, Mars. sixty-nine si Nanay. Kapitbahay namin to si Nanay, Mars. Suplada to na mabait. Dito madamot, Mars. Kaya, dami kong pagkain, Mars. Ako lang mag-isa, Mars. Wala yung anak ko kasi, Mars. Oh. May biko, Mars. Dalawa tong binigay ni Nanay, Mars. Pareho lang laman nito, Mars. Daming binigay ni Nanay sa akin. Sarap ng biko, Mars. Salamat ulit. Sarap ng buko pandan niya, Mars. Pa, pag umuwi ka, patirhan kita nito pa. Iyo tong isa pa. Oh. Sarap pa. Bye-bye.